Madalas nating marinig ang salitang depression, pero hindi ito basta simpleng kalungkutan. Isa itong seryosong kondisyon na nararanasan ng maraming tao, minsan kahit ng mga taong mukhang okay lang sa labas. Kapag may depression ang isang tao, maaaring pakiramdam niya ay mabigat ang bawat araw. Parang wala nang gana bumangon, kumain o makipag-usap. Kahit simpleng gawain, nagiging mabigat. At kadalasan, ayaw nilang ipaalam dahil baka sabihing nag-iinarte lang sila. Pero ang totoo, hindi ito arte. Totoong pakikibaka ito. May mga taong pakiramdam ay nag-iisa sila kahit napapalibutan ng maraming tao. May mga gabi na hindi makatulog at may mga araw na hindi makausad dahil parang may nakadagan sa dibdib. At ang pinakamasakit, minsan iniisip nila na walang nakakaintindi. Kung isa ka sa mga nakararanas nito, tandaan mo, hindi mo kasalanan ang nararamdaman mo. At higit sa lahat, hindi ka nag-iisa. May mga taong handang makinig, kaibigan, kapamilya, o kahit mga propesyonal na handang tumulong. Ang paghingi ng tulong ay hindi kahinaan, isa itong napakalakas na hakbang. Kung may kakilala ka namang dumaraan sa depression, minsan sapat na ang simpleng tanong na, "Kamusta ka?" O ang pakikinig ng walang paghusga. Maliit man, malaki ang epekto nito. Ang depression ay totoo pero may pag-asa. Walang dapat maglakad ng mag-isa sa dilim. Humawak ka, may mga taong handang sumama sa iyo hanggang makita mo ulit ang liwanag. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana'y nakapagbigay kami ng kaunting kaalaman at impormasyon. Lagi kayong sumubaybay sa F B page Timek Ken Ayog at sa YouTube channel Conforme para sa marami at karagdagang tips at trivia tungkol sa mga bagay-bagay na nakakaapekto sa buhay ng tao. Hanggang sa muli at susunod nating pagtalakay.